Huli ang tinaguriang Rank two Municipal Most Wanted Person ng Juban, Sorsogon matapos na makorner ng mga otoridad sa ikinasang search warrant operation alas siyete ng gabi nitong Lunes sa Barangay Binanuahan, parehong bayan. Kinilala ang sospek na si Tony, hindi niya tunay na pangalan, trenta'y dos anyos, may asawa at residente ng Sitio Calle Nueva, Barangay South Poblacion, pareho ring bayan, na nahaharap sa labing apat na kaso ng panggagahasa.
Ito, ma'am, na suspect natin, ma'am, nahuli natin, ma'am, sa Barangay Binanuahan, Juban, Sorsogon. Bali, ma'am, nung paglabas ng warrant nito, nagtago po muna siya. Accordingly, ma'am, may mga pinuntahan siyang lugar. Tapos, sa mga validation at mga follow-up natin, noong March twenty-four, bumalik po siya doon, ma'am, at nagtago sa Barangay Binanuahan, Juban, Sorsogon. At na-monitor naman po ng mga intel operatives natin, kaya po nahuli po siya doon.
Ayon pa kay Recuenco, ang krimen ay nagawa ni Tony ng paulit-ulit sa sarili niya mismong pamangkin na isang menor de edad.
Ining biktima ta, ma'am, kung minsan, yaon din, ma'am, duman sa lola niya nag-stay, wherein ini po na suspect, kung minsan, yaon man po duman sa harong kang, ano yan, kang lolahon. Kaya siguro, ma'am, during that time, ah, baka kung pagwara ang lola, tapos yaon lang po ang duwa, saka po nagsamantala po ini na suspect ta.
Nasa kustodiya pa ng Juban Municipal Police Station ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.